Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta, kumusta ang ating mga kaibigan dyan? At kumusta sa lahat ng mga silent viewers na parating nakasuporta sa ating mga maiiksing video. Ika nga ay shorts vlog. So, panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay. Sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at sana ay patuloy na ginagabayan ng ating Poong Maykapal. At siyempre, unang-una nagpapasalamat tayo sa Panginoon na palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan at palaging ginagabayan sa anumang mga kaganapan sa buhay at sa ating mga paghahalaman. So, for today's videos mga kabisay ay ito ang katanungan kung lalaban pa ba o susuko na <laughs> ang ating mga halaman. Sa ngayon mga kabisay ay medyo palugot na ang ating ampalaya. At ayan, kung makikita nyo ay puro na dilaw dahil ano na siya eh. Uh, ika nga ay tumanda na rin. So, ang ano na lang namin dito ay makuha yung kanyang mga bagong suloy, dahil yung mga suloy niya mga kabisay ay amin niyang uh, kinukuha para maibenta, para naman kahit papano ay kumita sa mga huling dahon niya. <laughs> So ayan mga kabisay, at sa ngayon ay tayo magpapalit ng tanim. At ito nga, ang ating ampalaya ay medyo palugot na. At sila ay kailangan ng palitan. At ayan, sa awa ng Diyos ay mayroon naman tayong mga panibago ng itatanim. So kailangan ito ay atin ang linisin mga kabisay. Hinayaan na lang muna naming lumago yung mga damo, pero aalisin din namin yan mga kabisay. At bago namin tamnan uli ng panibago. At ito ay amin ang i-dispose itong kanyang mga lumang baging. Ayan. At kung makikita nyo, ang natitira na laang ay ang pinakamagalang na gulayin. At ayan, pinopruning ni Paulo. Ayan, ang natitira na lang mga kabisay ay puro na upo yan. At meron pa silang mga pangilan-ilan ng mga bunga. Pero papunta na rin yan sa uh, pagpapalit ng punla. Pero hanggat may bunga, nakakapanghinayang namang tanggalin na kaagad. Kaya ayan, sa awa ng Diyos, napakasipag naman ang aking partner at ayan, kanya na namang kinalatan dito sa baba. Tapos lilinisan niya rin. Ganyan kasi pag tong aking kasama mga kabisay, dudumihan niya ang baba tapos lilinisan niya rin. Ang lupit! Pag ganyan ang kasama mo mga kabisay, matutuwa ka talaga. Kasi tingnan mo, nililinis yung taas, nagkalat siya sa baba. Ay mamaya lilinisin niya rin yan eh. Ganyan yung kalupit ang aking partner mga kabisay. At dito naman sa bandang kabila mga kabisay, ating puntahan ang area ng mga sitaw. Let's go! At dito banda naman mga kabisay sa ating mga sitaw. Ayan. At siyempre, yung unang tanim natin ay nalugot na yon at amin ang tinanggal. At iyan ay amin ang eh, ayan, yung mga tinanggal namin yan. So, kailangan na lang yan sunugin mga kabisay. Ilalagay namin yan sa isang lugar at aming uh, sisilaban para wala tayong tambak na matirhan ng mga kung anong uh, hayop. Tulad ng ahas, delikado mga kabisay kung di natin yan tatanggalin. At dito sa aming mga bagong tanim na sitaw, sa awa ng Diyos mga kabisay, ayan, tubo na. At ito ay tinanim namin nung uh, bali six days na sila ngayon. Simula nung pagkatanim, six days pa lang yan mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay ayan, nakatubo na sila. At mayroong pangilan-ilan na hindi nakatubo mga kabisay, mayroong nabakante pero hindi, walang ibang dahilan niyan kundi siguro hindi maganda yung punla katulad niyan. Nagka hindi tumubo yung tanim dito sa may malapit sa hose. Yan ay meron din dyan at merong iba naman na ngayon pa lang lumalabas. Nakalabas pa lang ng iba. Ayan, tulad niyan. So, ibig sabihin, meron pa sigurong mga lalabas dyan sa mga hindi tumubo ang tanim. So ayan, at thanks God na Successful na naman ang ating mga bagong punla at sana naman ay patuloy tayong pagpalain sa mga ganitong halaman at sana naman ay manatiling mga healthy ang ating halaman dito. Pero after fifteen days mga kabisay, ito ay siyempre a-applyan natin ito ng abono para tuloy-tuloy ang kanyang paglago at tuloy-tuloy na hanggang sa bumunga. So ayan, at siyempre dito sa ating mga balag, ayan, sa awa ng Diyos ay kumpleto na siya at hindi na kami nahirapan masyado dahil medyo maganda yung takbo ng ating halaman dito. Hindi siya lumago ng katulad nung nauna na sobrang lago tapos mahina ang bunga. So ngayon, naalagaan namin ng maigi. Hindi siya lumago ng ganong kalago. Ay, at ang yung bunga niya ay maganda ang ibinigay na produkto. So sa awa ng Diyos ay naging ano naman tayo doon sa kanyang mga ibinigay na bunga. At yung ampalaya natin, katulad ng sinabi ko, ay yung palugot na. Dito nga lang tayo dumaan sa kabila mga kabisay dahil mahirap dumaan dito at may mga kamuting kahoy. Pero tatanggalin din namin yan mga kabisay. At siguro pakikita ko sa inyo doon sa susunod na pinagtamnan namin ng mga upo doon sa kabila. So let's go, punta tayo doon mga kabisay. At ayan nga pala mga kabisay, nakaroon tayo ng uh, nakapag-produce tayo ng gripo sa malapit sa awa ng Diyos. At ayan, ang mga host natin ay medyo nakakaalwa na kami ng kaunti sa pagdidilig mga kabisay. At yun nga pala, kaya hindi kami nagdilig ngayon kasi talaga namang pinagpala tayo na dalawang gabi na umulan. Uh, kagabi umulan din at ayan nga, basang-basa ang lupa sa awa ng Diyos. So thanks God dahil pinagpapala tayo sa ating mga halaman. At siyempre, siguro eh talagang nararamdaman din ni God na ang hirap ng araw-araw tayong magdidilig. Kaya <laughs> pinadiligan niya na kagabi para tumuloy-tuloy na ang uh, kanyang pagtubo. Alright, let's go. Punta tayo doon sa ating mga upuhan mga kabisay. Yun, at dito nga mga kabisay, ang ating mga upo ay sa awa ng Diyos ay medyo okay pa naman at hindi pa naman siya tantong nalulugot. At ayan, may pangilan-ilan pa ring bunga. At hindi na nga lang katulad nung una na kung makikita nyo doon sa mga una kong vlog, ang kanyang bunga ay tabi-tabi at malulusog palagi. Sa ngayon mga kabisay ay medyo iba na ang kanyang bunga kasi medyo uh, nakakaedad na rin. Medyo matanda na rin yung kanyang puno. So ganito na ang nagiging itsura ng kanyang bunga mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo ay may nagkakabayawang na. Hindi na yan lalaki ng kasinlaki ng mga naunang bunga niya na ipinakikita ko sa inyo sa mga unang vlog ko. At siyempre marami siya noon kung bumunga. Sa ngayon kasi mga kabisay ay may kahabaan na ang kanilang mga baging at hindi na sila maka ano masyado sa init dahil yun nga, hindi natin pwedeng pa wala ng ano. Pero kahit papano eh meron pa rin namang mga bungang pangilan-ilan katulad nito. Andito magkatabi ang bunga niya, ayan isa. At ayon, at hindi na nga lang siya tantong katulad ng mga naunang bunga na pantay ang kanilang laki. Sa ngayon ay kung saan ay malaki ang sa bandang tiyan at maliit ang sa bandang baba. So katulad nito mga kabisay, mayroong isa ditong nalampasan yata pagpitas kanina, ayan oh. So hindi na ito maganda ang kanyang pagkaka kuano, 'di ba? Malaki dito, maliit dito, mala, maliit din dito sa bandang dulo. Hindi na siya katulad nung unang mga bunga na pantay ang laki at mahahaba. Dahil yun nga, nagkakaedad na. Kung sa tao ay tumatanda na rin. At siyempre, hindi na ganun ka ano ang ating mga upo. So dito, ayan kung makikita nyo. Dahil hindi na namin ito nilagyan ng abono ngayon mga kabisay. Dahil yun nga, balak na naming palitan. Dahil meron na rin naman tayong binhi. So siguro, iintayin na lang namin na hindi na tumamunga, then papalitan. Dahil medyo ano na siya, uh, magulang na. Ayan, kung makikita nyo dito ay mayroon pa naman pangilan-ilan na magkadikit-dikit ang bunga. Tulad niyan, mayroong isa dito, ayan, mayroong isa, at ayon, mayroong isa doon. Pero hindi na natin masasabing lalaki ng katulad ng mga unang laki ang ganyang bunga. Tulad nito, ito, medyo lalaki yan. Pero itong dalawa, iyan, tsaka iyon, malamang lalaki na lang yan pero hindi nahahaba. Hindi katulad nung mga unang binunga talaga na maganda at pare-pareho ang laki, pare-pareho ang sukat. Ganyan. At ngayon, marami na kaming nare-reject na bunga. Tulad niyang isang yan, upo yan mga kabisay na na-reject kaya tinanggal na kaagad namin. At dito, meron pa rin naman pangilan-ilan na nagkakaroon ng buko pero hindi na one hundred percent na lalaki. Katulad niyan, hindi na rin yan one hundred percent dahil ang kanyang tangkay ay napakahaba na. So maliit pa siya, ang tangkay niya ay mahaba na. So ibig sabihin niyan, puril na siya. Hindi na siya tutubo ng katulad ng mga nauna. At dito, ayan, mayroon ding mga panibagong sanga. At yun nga ang isang ano natin mga kabisay sa upo, pag sumanga siya ay magkakabunga yan. Bawat sanga may bunga. Pero hindi bawat bunga mabubuo. Yan ang ano ng ating mga halaman mga kabisay. Kahit sa sitaw ay mayroon din ganon. Pero ang kaibahan nga lang sa sitaw, dahil hanggat buo ang kanyang bulaklak, unti-unting nalabas ang kanyang bunga. Ito namang upo, ganyan, tulad niyan, hanggat nakaganyan pa siya, ibig sabihin niyan matatag pa siya, may ilalaki pa siya, at may maaasahan tayong paglaki niya. Dito naman sa may bandang dulo, parang ito ay, ayan, kung makikita nyo, dilaw na dilaw na kasi nga hindi natin siya napakain na ng abono. At dito ang iba ay nangulot na. Ayan, ay naghahanap na yan ng <laughs> pagkain mga kabisay. So hindi na namin nilagyan kasi nga may mga edad na sila. At papunta na sila sa paglugot. Kahit sabihin nating magberde pa sila ay hindi na sila katulad nung sa bagong tanim pa lang talaga. At dito meron ding isang, uh, ayan, siguro maganda pa naman ang magiging resulta niyan pagdating ng uh, pitas. Sa Monday na kami magpipitas ulit mga kabisay dahil kapipitas laang kanina. Ayan, meron tayong mga dumalaga ditong bunga. Ilan din tong mga dumalagang ito, siguro nasa mga twenty pieces din. At naandoon yung iba sa uh, banda doon. At siguro saka ko na lang ipapakita sa inyo dahil meron pa tayong ibang mga i-update sa inyo mga kabisay na ibang halaman na gusto kong maipakita rin sa inyo ngayon, katulad ng ating mga bagong tanim na talong na ngayon ay medyo masisiyahan na kayong tumingin. So let's go mga kabisay, punta tayo doon sa ating mga talong. Ayun, at dito nga mga kabisay, yung mga tanim nating talong. Ito ay tinanim namin noong January. At sa awa ng Diyos ngayon mga kabisay ay makikita nyo at ayan, namumulaklak na. So, unti-unti na siyang nagkakaroon ng, ayan, katulad dito, may bulaklak na siya. At ayun, may mga bulaklak na yan mga kabisay. Hindi nga lang pare-pareho yung tubo mga kabisay dahil yung iba ay nahuli mga kabisay dahil hindi ko naman ito na uh, tudling ng diretso. At ayan, mayroon pa akong mga pahabol na tudling mga kabisay, may tanim na iyan. At dadagdagan ko pa yan mga kabisay hanggang doon sa may posting iyon ng pinagkakabitan ng wire. Hanggang doon pa ang gagawin kong pagka, pagtataniman ng ating mga talong. So ihahabol na lang iyon. At ito naman ay sa awa ng Diyos. Ayan, kung makikita nyo ay halos lahat ay namumulaklak na mga kabisay. At siyempre, kikita na natin na mamumunga na siya. At ayan, sa awa ng Diyos yung mga nalinisan. Hindi pa nga lang nalilinisan lahat mga kabisay dahil nga medyo abala pa tayo sa ibang uh, area. Pero unti-unti naman nalilinis mga kabisay. Hindi naman natin ma ano na linisin muna ito. Kailangan asikasuhin din yung iba. So siguro mga ilang araw pa matatapos na rin ito. Lalo tapos na kaming magtanim doon sa sitaw natin. O, ito naman ang aming aasikasuhin ngayon na malinis na uli ito para maganda na rin tingnan. O, sa bagay, itong mga halaman na itong mga kabisay eh, hindi kayang talunin ng damong ito dahil ang damong ito mga kabisay eh, hindi naman nataas. Kaya nga hindi na namin ginalaw ito. Yung dito mga kabisay kasi, yung mga damo dito ay yung mga carabao grass na matataas. Katulad niyan, mayroong natirang kaunti. Uh, tumataas na naman. Ayan. Ay pag pinabayaan mo yan mga kabisay, ay tatabunan yan ang ating talong. Kaya yan ang una naming pinagtatanggal.
So dito, meron na uling mga tumubo. At doon banda ay merong nakalaguna kaagad. Dahil nung pag-abono namin siguro nasagap nila yung ating abono. Kaya ayan, medyo tumaas na yung mga damo dito. Hindi po pwedeng pabayaan yan mga kabisay kasi matatabunan ang ating talong. So ang talong natin ay magririnde. At ayun nga pala mga kabisay ay meron na ditong may bunga. Kung makikita nyo, ayan oh, may bunga ng isa. So thanks God. At meron na ayun. Meron na rin pala doon mga kabisay. May mga nabubuo na rin palang bunga doon, mga maliliit pa nga lang. At thank you sa Panginoon at pinagpapala na naman ang ating munting halaman dito. At sana naman eh tuloy-tuloy na. Huwag naman tayong ma ano ng mga insekto. Pero alaga naman ito sa spray mga kabisay para sa mga insecticide. So ayan mga kabisay. At meron pa nga pala tayong sili na hindi ko na ipapakita sa inyo. So let's go, puntahan muna natin saglit. At dito naman mga kabisay sa ating mga sili, ayan, kung makikita nyo, na noon ay akala ko ay hindi na ito makasurvive, pero sa awa ng Diyos sa pagtsatsaga natin ay sa kanyang mga puno na linisan. At ayan, sa awa ng Diyos ay naka-recover ang ating mga sili. At sa ngayon ay ayan, kung makikita nyo ay mga hitik na hitik sa bunga. At meron pa nga ditong mga damo na hindi pa natatanggal mga kabisay, pero tinatanggal na namin yan para maganda namang tingnan ang ating sili at malinis. At dito, pag natanggal namin ito, siguro siya na lang. At ito meron din kaunti dito. Papulo-pulo lang naman ang damo dito mga kabisay. At medyo sumigasig yung ating damo ngayon dahil dalawang gabi na inulan. Kaya medyo masigla sila, pero wala, mamaya papatayin din namin <laughs> sila. Dahil siyempre may halaman tayong nakatanim, yun ang priority dapat mabuhay. So thanks God na kahit uh, kinagana lang namin to para makasurvive. Sa awa ng Diyos naman, ayan, nagpakitang gilas naman ang ating mga sili at namunga naman sila ng maigi. Ito naman mga kabisay ay kung tawagin ay siling tingala. At meron din naman kaming siling pansigang mga kabisay, nakapunla pa, at siyang ilalagay namin dito sa areang ito. Dahil itong areang ito mga kabisay ay tatanggalin na namin ang kalsada dito at ililipat namin doon sa may jeep na yon. Papunta rito, pag ganyan, paikot dito mga kabisay. Dahil itong ibinakod namin itong mga kamuting kahoy, ayan ay Siya ang magiging daan papalabas papunta doon sa bahay na yon. Dahil merong sasakyan dyan ang ating kapitbahay, so dito na siya dadaan sa susunod at isasarado na natin yung kalsadang iyon. Ayan. Kaya medyo magiging area-area na. So diyan ay mga sitaw, ito ay ampalaya, at doon sa unahan ay mga upo, at dito naman ay mga sili naman itong areang ito mga kabisay. Pero diyan sa mga siling iyan mga kabisay ay may nakahalo diyan na kalamansi. Ayan, may mga tanim din tayong kalamansi dyan. At iyan naman ay namumunga na sa awa ng Diyos dahil mga uh, markot yan mga kabisay, mga bading. So ayan, thanks God sa mga pagpapala sa aming halaman. Pero dito mga kabisay ay papalitan na namin itong mga ampalayang ito. Ang magiging kapalit niyan mga kabisay ay sitaw na. At dito na lang ang area ng uh, ating ampalaya sa porsyon na to. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat sa inyong pagsama dyan sa aking mga uh, paggala dito sa aking halamanan. Sana naman ay nagustuhan nyo. At sana naman yung bago pa lang dyan sa aking channel, sana naman ay isubscribe, pindutin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko na video. So ayan, maraming maraming salamat mga kabisay, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Wala tayong ibang sinasabi, laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan. So maraming maraming salamat mga kabisay. God bless us. Bye bye.